Bago pa ang kick-off ceremony at sa unang araw pa lang ng gun ban nitong January 12, 2025, 9 na baril na ang nakumpiska at 18 naman ang naaresto sa buong Region 3. Tatlong individual ang nahuli sa Pampanga, isa mula sa Bacolor, isa sa Minalin at isa sa Mabalacat dahil sa paglabag sa Section 261 ng Omnibus Election Code na nagsasaad ng pagbabawal sa pagdadala ng baril at armas sa mga pampublikong lugar. Kabilang ang Dolores Intersection sa siyudad San Fernando, Pampanga sa mga lugar kung saan nakapwesto ang mga kawani ng Philippine National Police o PNP kasama ang Philippine Army at City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Ayon sa Assistant Regional Election Director ng COMELEC Central Luzon na si Attorney Elmo Duque, ang mga COMELEC checkpoints ay isang paraan upang mapanatili ang kaayusan para sa darating na halalan 2025.
Is to keep and conduct the election orderly, peaceful, and honest. So, walang bahid ng pananakot o paggamit ng mga anumang puwersa at lakas sa mga kakandidato at sa mga boboto. Dapat there should be free will.
May COMELEC checkpoints na nakatalaga sa bawat municipal at city police station sa probinsya. Mayroon din 7 border control checkpoints na nakapwesto sa mga boundary ng Pampanga. Para sa mga motorista, hindi naman daw abala ang mga operasyon dahil naiintindihan naman umano nila kung para saan to.
Okay po kasi at least safe yung mga bumabiyahe po.
At saka yung mga syempre security na rin po sa lahat ng mga pasahero, gano'n.
Mas maganda po itong ganitong ginagawa nila po kasi para safety po lahat. Hindi dapat matakot sa mga ganitong checkpoint.
Siniguro naman ng Chief of Police ng Pampanga Provincial Police na si Police Colonel J.D. Maandal ang tamang pag-conduct ng checkpoint sa mga motorista.
Every time po na magka-conduct po tayo ng ganitong checkpoint, meron po tayong briefing sa mga personnel na magka-conduct na sundin yung tamang proseso ng pag-checkpoint, maging magalang at huwag mag-abusado para at least hindi po natin maabuso yung mga karapatan natin mga motorista.
Nanawagan din si Dimaandal sa publiko na makipag-coordinate sa kapulisan at huwag matakot. Kaugnay nito, nagpaalala naman ang hepe ng City of San Fernando Police na si Lieutenant Colonel Joy Calulot sa mga dapat gawin ng mga motorista sakaling mapadaan sa mga checkpoints.
Lagi po natin sundin yung batas at pag may mga ganitong checkpoint po, tumigil lang po. Kagabi naman po, magpatay ng ilaw sa labas at buksan ng ilaw sa loob. Ibaba po yung bintana para po makausap ng ating mga police officers.
Tatagal ang mga COMELEC checkpoints para sa pagpapaigting ng election gun ban hanggang June 11, 2025. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.